Ang totoong kwento ng BPO industry sa Pilipinas, mga tagumpay at lihim. Alam niyo ba kung bakit napakaraming BPO or call center companies dito sa Pilipinas? Paano nga ba nagsimula ang lahat ng yan? Tara, balikan natin ang kwento kung paano naging call center capital of the world ang ating bansa. Paano nagsimula ang BPO industry? Nagsimula ang lahat noong early 1990s nang pumasok ang global trend na outsourcing, kung saan ang mga kumpanya sa US at Europe ay naghahanap ng mas murang labor force para sa kanilang operations. Eh, bakit nga ba sa Pilipinas sila napatingin? Simple lang. Magaling mag-English ang mga Pilipino. May strong Western culture influence. At higit sa lahat, mura pero dekalidad ang serbisyo. Kaya noong 1992, pumasok ang Accenture, isa sa kauna-unahang BPO company sa bansa. Pero hindi pa yan boom time. Ang tunay na nagpasabog ng BPO industry ay nagsimula noong early 2000s. Dahil sa suporta ng gobyerno, tax incentives at digital infrastructure, nagsulputan na parang kabute ang mga call centers, lalo na sa Metro Manila, Cebu at Davao. Noong 2010, nalampasan na natin ang India sa bilang ng mga voice-based BPO services.
Pauungusan na ng Pilipinas ang India bilang call center capital sa buong mundo.
Kaya nga ngayon, halos 1.5 million Pinoy ang nagtatrabaho sa industriya. At billion-billions ang kinikita ng Pilipinas o ng ating bansa taon-taon mula rito. Fun fact mga kaibigan, ang BPO industry ay may malaking papel sa ekonomiya. Isa ito sa mga top dollar earning industries, kasunod ng OFW remittances. Mga issue at negatibong kultura sa BPO industry. Pero hindi pa rin perpekto ang BPO. May mga issue at negatibong kultura na dapat din nating pag-usapan. Ano-ano nga ba ang mga ito? Ito ang una. High stress and burnout. Paulit-ulit na calls, irate customers, at mahigpit na metrics. Lahat ito ay nagdudulot ng matinding stress. Marami ang nauubos sa pressure ng trabaho.
Number 2, health problems due to the shifting schedule. Dahil sa night shift, nawawala ang natural body clock ng agents. Nauuwi ito sa insomnia, fatigue at iba pang health problems. Pangatlo, office politics and favoritism. May ilang opisina na laganap ang palakasan, favoritism at power tripping. Hindi palaging based sa performance ang promotion. Minsan kung sino ang malapit sa boss, yun ang totoo. Number 4, contractualization and layoffs. Project-based lang ang iba. Kaya kapag natapos ang kontrata ng client, automatic tanggalan na. Hindi sigurado ang job security. At panglima, loss of cultural identity. Sa araw-araw na paggamit ng iba-ibang pangalan, accent at script, may ilang agents na nakakaramdam ng identity crisis. Pang-anim, komplikadong relasyon sa opisina. Sa sobrang closeness at bonding ng mga empleyado, lalo na sa graveyard shift, minsan ay nauuwi sa relasyon. Kahit may sabit na. Oo, pati mga may pamilya na, minsan ay naaapektuhan. Ito ang nagdudulot ng gulo sa personal na buhay at minsan pati sa trabaho. Ang mga ganitong relasyon ay nagiging sanhi ng chismis, samaan ng loob, at pagkasira ng team dynamics. Ang BPO industry ay malaking tulong sa ating bansa. Pero kailangan din natin itong gawing mas makatao, sustainable at healthy. Kung ikaw ay nasa industriyang ito, saludo kami sa'yo. Isa ka sa mga modern day heroes ng bagong henerasyon. Anong karanasan mo sa BPO? Positive ba or challenging? Share mo sa comments. At kung gusto mo pa ng mga real talk na kwento, i-like, share, and subscribe. Hanggang sa muli mga kaibigan. Thank you!